Hello mga mommies! Today ay gala day. Makikipagkita kami sa aming friends, high school friends, and kumares na rin. Papunta kami sa The Viewpoint Grape and Dragonfruit Farm. Nakakautal! Ayan, first time naming makakarating dito at baku-bako po yung daan. Pinapakita ko lang kung gaano kaganda yung mga puno dito. Para na siyang arko, pwedeng mag-prenup. Though malabo tong uh, video ko dahil umuulan, may mga patak na ng ulan dito sa sasakyan. Ayan, so ito yung daan. Sobrang ganda kahit madamo, maraming mga idle pang lupa dito sa San Rafael, Bulacan. And mapapansin natin sobrang lilim na doon sa mga ibang dinadaanan natin dahil nag dahil magkabilang panig may mga puno at halos nag-aabutan na, 'di ba? Magkabilang side parang naghahalikan na yung mga puno and arc ang nangyayari. Ito, sobrang tataas ng mga damo but still may mga puno pa rin doon. Ang gagandang tingnan. Napakahilig ko sa color green, sa nature, napaka-refreshing, parang ang saya-saya sa pakiramdam. Ang saya-sayang tingnan, ang sarap niyang tingnan. Nag-e-enjoy ako kahit na makulimlim. Pag naman kasi makulimlim, parang nalulungkot ako. Pero ano, mas nananaig yung color green dito, kaya enjoy ko lang yung pagpunta namin dito sa uh, grape farm. Kasama ko nga palang pumunta rito, syempre ang Junakis ko at ang aking husband na siyang nagda-drive para sa aming gala. Ayan, uh, nakapag Uh, drive siya dahil half day lang pala sa pasok, nakapagpahinga ng kaunti. And ayun, ito yung Junakis ko, mukhang antok na antok sa biyahe. Pinapakita pa niya yung kanyang baon na nips at gummy bear. Ano kayang kinukuda ko dito? Kuda ako ng kuda. At linga ako ng linga. Kasi nga, trip na trip ko yung lugar. Yun nga lang, ano, maraming sabana. Though may mga ilang-ilang bahay-bahay na dito. At actually, maraming mga resort pala sa looban na to. Ngayon ko lang na-discover na yung mga dati naming pinagsusumingan ng mga barkada ko nung elementary na dito pala sa gawin na yon. Kasi syempre, we're from Pampanga naman talaga at naglipat bahay lang dito sa Bulacan. Ayun na nga, uh, dito pala yon.
Ayan, tingin ko is malapit na kami dito. Napakaputik ng daan dahil napakarami palang truck dito and warehouses sa looban na to. So kahit paano, napakarami na ring mga nagtatayong, uh, what do you call that? Building or structures kahit na liblib sa lugar na to. Ayan, sira-sira talaga yung daan kasi ang dami namang truck. Siyempre yung sa warehouses, mga container van or malalaki talagang sasakyan yung dumadaan. Meron pang fireworks nandito. Ayan, pero in fairness ha, sementado yung daan. Sa haba ng daan na nilakbay namin, sementado na dito. Hindi talaga maiiwasan na masira nga lang dahil sa laki ng mga sasakyan. And uh, ayun nga, malapit na kami. May mga nakakasalubong kaming truck. Makikita nyo naman. This is the Bamboo Cafe. There you are. Nauna kami sa lugar. And sisilipin ko muna kung ano yung itsura kasi wala pa yung mga friends namin. Nauna kami. Eh, sabi ng asawa ko is, tingnan mo yung place kung okay na ba to kasi nga uh, may mga babies na kasama, baka maulanan. Yung cafe is hindi lahat mayroong bubong. Maganda sigurong ano kung hindi pumapatak yung ulan eh. Okay lang sana. Ang mahirap is baka magkasakit ang mga anak namin dahil nga patak-patak yung ulan. So, tignan natin yung place. Ayan, ginagala ko yung aking paningin. Ito yung dragon fruit. Hindi ko ganong trip yung dragon fruit kasi feeling ko lasang uh, healthy siya pero parang lasang pabango sa aking panlasa. Ayan, pwede raw mamitas. And mag-i-inquire na rin tayo kung paano ba ang magiging setup and how much ba talaga yung cost or fee dito sa loob ng cafe. Ayan, Bamboo Cafe. Kung mapapansin naman natin, di ba, made of bamboo. Ayan, kinulayan na mga uh, kawayan. Ayan, mag-inquire tayo dito kila ate kung saan pa kami pwedeng pumwesto just in case na umulan. Ayan, baba na ulit tayo. Nakapagtanong na ako, balik na ako sa sasakyan muna since umuulan. Pwede daw kami doon sa kubo kapag wala ng tao or uh, wala nang nagre-rent. Kasi occupied yung ibang uh, cottages dahil nakapagpabook sila. Kami is hindi naman kami nagpabook, walk-in lang kami.
Pwede namang mag-walk-in. Ayan, mapapansin niyo yung cottage na yon, puro riders yung nandun. And then, sa may sagingan na yon, nandun yung grape farm. Yun nga lang, hindi naman pala hinog pa. Pero pwede mong tingnan. So, hindi pala makakapamitas ng ubas. Akala ko makakapamitas. Pero in fairness, di ba? Talagang nag-invest sila dito. Yung dragon fruit, ang alam ko, mabilis lang tumubo yan. Even din naman yung ubas. Napapansin natin, pumapatak yung ulan. Ayan, bumaba na tayo. And then may puno pa ay ng mangga dito at meron pa rin siyang bunga. Hinihintay lang natin yung iba na magsidating. So far, okay naman yung place. Yun nga lang, wag sanang umulan ng umulan para ma-enjoy naman namin yung ganda ng place. Medyo mahirap lang ano, tansyahin yung papasukan papunta dito sa farm kasi makipot yung daan. Aakalain mo nakalagpas ka na or baka naliligaw ka na, ganon. So, pwede namang mag-inquire, hindi ba? Just in case. Yan, tinawag ko na sila na pumunta na rito, lakad na kami. Ayun yung mag-ama ko. Sabi ko, is punta na kami dito sa place. And nagdatingan na nga sila, yung mga kumari ko, mga Junakis, inaanak. Ayan. Hayaan nyo na yung double chin ko, huwag nyo nang pansinin. Ayan, kumare and kumpare. Ang ganda, hindi ba? Ayan, diyan kami umupo and ito yung mga in-order namin. Siyempre, gutom na. Ang hirap is wala kaming ma-order pala na rice dito or pasta na pwedeng ano, magpabusog talaga, lalo na sa mga guys or sa mga boys. Sa mga girls, okay lang to mga sweets na to, pwede-pwede na. And this is us. O, diba?
Oo nga. Sabi ko ano, sabi ko wala pag...
Sabi ko sa Junakis ko, mag-bless.
Anak, mag-bless ka! Bless.
Pagkatapos naming makain, nag-uwian na rin kami kasi ayaw namang tumigil ng ulan. Ayan, nagpaalam na kami sa isa't isa. Pababa na kami, konting ingat kasi nakakadulas talaga dito. Dahil mabato yung daan pababa and yung anak ko pala is iniwan na kami. Sumunod yung family ko dito sa farm. Yun nga lang, hindi naman din nila na-enjoy kasi may mga kasamang bata plus umuulan. So, ang ginawa ng anak ko, sumama na sa Mudra Bells ko. Iniwan na kami. Pumunta kami dito na may anak, umuwi kami ng walang anak. Ayan. Ngayon, yung asawa ko naman is makikipagkita naman din sa mga high school friends din na mga lalaki naman. So, pag lalaki, ano pa nga ba? Inuman. Sabi ko sa kanila, isumunod na lang dito para magkita-kita kaming lahat. Pero syempre, iba ang trip ng lalaki.
Hanggang sa muli, okay din na paminsan-minsan gumagala na makapag-unwind naman tayo. So, paano? Paalam na! Bye-bye!